Oh, yung lapis, sulat mo. Sulat mo yung pangalan mo. Magsulat ka. Okay. Mag-usap lang tayo. Sulat mo sa dito. Dito, dito. Sulat mo yung pangalan mo dyan. Okay. Dyan. Sulat mo. Sulat mo na maayos para malaman. Yung pangalan mo, ha? Hmm.
Nakapikit. Nakapikit. Nakapikit.
Okay, ayos mo yung pangalan mo. Okay. Para malaman namin kung ano yung pangalan mo.
James. Byron. Alice.
Alice? Alice ba pangalan mo? Hindi. Anong basa niya?
Iris.
Iris?
May dugtong.
Ay, hindi pa. Hindi pa buo yung pangalan niya eh.
Alicia. Laika.
Laika? Ano? Basahin mo ate. Ano? Ano? Tito, Tito.
Tricia.
Trisha? Ay, Trisha. Ilan taon ka na, Trisha? Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? Sulat mo dyan.
May isa dulo.
Ano to?
nineteen.
nineteen.
nineteen nung pinatay ka. Ha? Tiga rito ka ba sa lugar na ito? Ha? Ha? Tiga rito ka?
Sulat siya.
Sulat mo kung anong saan lugar ka.
Alabang. E.
Eh, sulat mo. Hindi nga ako may yung sulat niya. Ano yan?
Ano yun?
Oh, ako. Ano to?
Ano?
O.
Uwa.
Sabihin mo.
Okay, isang papel na kan.
Isimento na ano.
Hindi yan.
Ito ba yung lugar mo? Ito ba yung lugar mo? Ano itong sinusulat mo na yan?
Nanghihingi ng hustisya.
Hustisya. Gusto mo ng hustisya? Ha?
Oo.
O, ito, dito ka magsulat ng panibago. Sige, sabihin mo yung nais mo sabihin.
Nanghihingi ng hustisya yan.
Ayan.
Ako.
Sige, ano yung sabihin, isulat mo yung mga nais mo sabihin.
Kasi
Kilala mo ba yung pumatay sa'yo?
kasi
Ano yun? Mga tiga rito yun? Ha? Ano yung mga kontrak, mga, ano yung mga ko na yun? Sa bahay lang. Ha? Dito ka ba binaon sa, lu- sa lugar na ito? Ha? Dito ka nilibing sa kinakatayo ng building na ito. Sige, sulat mo. Sulat mo yung nais mo sabihin.